Hello guys, magandang tanghali. Kagigising ko lang, alauna na pala. So medyo gutom na ako. So nag-order na lang ako ng pagkain. Pansit. Pansit lang yung in-order ko guys. Tsaka tinapay. So dumating na nga yung order ko guys. Nagulat ako kasi <clears throat> iba yung dumating. Pinaghalo-halo nila yung order ko, isang sausage, isang pansit, at saka isang parang stick na pork yata yun. Parang binarbecue siya na pork o kaya prinito sa stick. Nagulat lang na ako, na-shock ako kasi pinaghalo doon pala sa pansit. Kala ko hiwalay siya ng paglalagyan. Ni-expect ko tatlo yung darating. Isang sausage, isang pork, at saka isang pansit. So tara guys, panoorin natin, buksan natin. Ito yung apps na pinagbilhan ko ng pagkain. Ayan siya oh. Tatlo yung in-order ko. Ayan, 1, 2, 3. Tatlong sausage, isang pansit, at saka baboy. So ito na nga siya guys. Dumating na yung in-order kong pagkain, pansit. So ang total niya guys is 31.49. So nagkakahalaga ito guys na pera natin sa piso natin 244.69. Yan ang pera natin. So bubuksan na natin guys yung in-order ko. Ayan siya guys. Tinapay. Tatlong tinapay. So may kasamang chopstick. So since nandito tayo sa ibang bansa, ito guys, yan. Yung in-order ko. Ayan. So, ayan na, pinagsama-sama nga, in-expect ko siya na magkahiwalay. So, bubuksan na natin guys. Ito nga siya, lumabas nga siya. Ayan na. Ayan na siya. Buksan ko lang itong chopstick. <clears throat> Yung sausage guys. Ang binili ko dito sa sausage, tatlo. Ayan, tatlo siya. Tapos ito yung sabi na parang siyang baboy. Ayan, barbecue. Tatlo. Tatlo yung binili kong sausage. Isa lang yung, asan yung dalawa? Kinain na yata. Dalawa lang, dalawa nawawala. Ayan. <laughs> Ano ba yan? So pwede na to guys. Pangtawid gutom. Kasi alauna na, kagigising ko lang.
Tapos tinapay ako dito, diet-diet muna. So, okay lang din. So, pwede na to. Mamaya ko na lang sa i-complain. So guys, tara. Let's eat. <clears throat> Tinapay guys. Baboy. Gutom na talaga ako. Grabe. Malaki ng gutom ko. <clears throat> Sobra. Kanin sana ang bibilhin ko. Naisip ko pala, diet pala ako. Kaya pansit na lang at saka tinapay. Tsaka sausage yung binili ko. Mamaya, kain tayo ng pomegranate. Orange. Apple. Laki ng pomegranate dito guys, oh. Tinatawag nilang Granada. Sa Pilipinas, Granada.
<clears throat> Naubos ko. Grabe gutom ko. Gutom na gutom ako. Ng almusal. Pinagsabay ko na ang almusal tsaka tanghalian. Ang hirap pag nandito ka sa ibang bansa. Yung mag-isa ka lang. Mahirap. Yung walang nagluluto sa'yo. Yung ikaw lahat. Ikaw naglalaba. Ikaw nagluluto. Gigising ka, magluluto ka. Kaya pag tinamad, bili na lang pagkain online. Oh guys, naubos ko siya. Ba? Busog na ako. Tapon na lang. Dito. Dito na lang tapon. Kaya guys, salamat sa inyong panonood. Bye-bye. So, ayan guys. Ito yung paborito kong mug guys. Western Union. Mabilis pagpadala rito ng pera. Tapos na, busog na ako guys sa pagkain ko. Tapos na. Tsaka paborito kong tubig guys, ito. Sisbun. Ito yung madalas kong binibiling tubig. Masarap siya. Malasa. Sisbun. Ayan, ayan siya. Ayan. Ayan yung mga lagi kong ginagamit at iniinom na tubig. Ang sarap. Tsaka itong mug ko guys, talagang galing Western Union to. Paboritong company ko yan. Isa sa paborito kong hulugan ng pera. Western Union, mabilis. Mabilis talaga. Yun lang guys, tapos na ako sa pagkain ko.